Isang magandang umaga sa inyo mga lodi, magandang araw sa inyo. Welcome back sa aking channel. Tayo ay nagbabalik sa ating pag-vlog ngayon. Medyo matagal tayong nag-vlog kasi wala muna tayong bird hunting kasi yung ating panahon ay may bagyo yata kasi malakas yung hangin dito sa amin. So ayun mga lodi, oh, pakita ko sa inyo yung mga dahon ng punong saging natin mga lodi, oh. Nagisi-gisi mga lodi sa lakas ng hangin. Yun. Tayo ay nag-update lang tayo sa ating mga tanim na punong saging. Pero nagpasalamat tayo mga lodi kasi walang nabali na punong saging. Walang na damage. So ayun, mga sa nagpa-shoutout pala sa akin. Shoutout tayo. Shoutout sa iyo. RM Sindong Mix Vlog, shoutout sa iyo tol and God bless sa iyo tol. Salamat sa imong suporta sa aking channel. Master Ren TV 08, shoutout sa iyo tol and God bless sa iyo tol. Salamat sa imong suporta sa aking channel. So ayun mga lodi, dito tayo sa ating punong saging. Oh. Okay lang ang ating mga punong saging, oh. So ayun, ang gagawin natin ngayon mga lodi ay mayroon tayong punong kahoy ay puputulin kasi nakaahong sa ating mga punong saging, kaya putulin natin. Ito yung gamit natin, oh. Isang barong. So ayun, makapal na yung ating damuhan sa ating mga punong saging mga lodi. Dito tayo. Napakadamo na mga lodi, oh. Wala muna tayong hunting ngayon kasi grabe yung hangin. Hindi tayo makahuli-huli basta ganitong panahon kasi malakas yung hangin. Matakot yung mga alimukon. Grabe yung lakas ng hangin dito sa amin.
Maganda talaga dito mga lodi ay sprayhan lang ng yung pangdamo para mawala talaga yung mga damo dito. Napaka tawag sa amin ay libo na oh. Grabe. Kawawa yung ating mga punong saging oh. Lakas talaga ng hangin dito sa amin, sa probinsya ng Bohol. Napakadamo na. So yan mga lodi, ito pala yung putulin natin oh. Yan na punong kahoy oh. Kasi nakaawng dito sa ating mga tanim na punong saging, kaya putulin natin. Samahan nyo ako mga lodi sa pagputol sa ating punong kahoy dito kasi para yung ating mga saging ay mainitan.
So yun mga lodi, napakatigas yung punong kahoy na to.
Isa tong bugnay mga lodi. Bugnay. Napakatigas.
Oh, pangit na naman yung ating panahon mga lodi oh. Parang so ayun mga lodi, naputol na.
Hinihingal tayo mga lodi. Malaki kasi yung puno kaya matagal na putol. So yun. Kapal na yung damo dito. Kailangan na talaga natin tong sprayhan ng mga pangpatay ng sagbot. Kasi paglinisan lang natin, mabilis tumubo yung mga damo. Maganda dito, sprayhan lang natin. So yun, oh. Napakadamo na. Sana may ulan mga lodi para makainom sila ng tubig yung ating mga tanim na saging.
So yun mga lodi, kailangan talaga natin spray ng damo. Kasi pag ganito talaga na damo mga lodi, ito ay tawag namin dito sa amin ay kugon. Paglinisan mo to mga lodi ay 3 araw mga lodi ay tutubo na naman to mga lodi. Kaya ang plano natin mga lodi ay spray ng pangdamo mga lodi para mamatay talaga sila. So ayan mga lodi, abang-abang lang kayo mga lodi sa pag-spray namin dito. Baka may pang-spray na tayo dito, may pira na tayo pang-spray ay ito talaga ang Lunes spray. So ayun, hanggang dito lang ang aking video. Kung bago ka pa lang sa aking channel na Padpad mga lodi ay pwede kang mag-subscribe. Tapos click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So ayun, ito lang ang content natin ngayon mga lodi ay nag-update lang tayo sa ating mga munting punong saging. So ayun, hanggang dito lang mga lodi.